Ito guys, sa sponsor isting mo na guys. Nito. Hmm. Hmm. Ito okay, so, guys, oh. Lalam. Hmm. Okay. Wag nang gasolina guys. wagang bino guys. Ito guys, wag bino. Ayan, oh. No? Hmm. Ito area guys. You know, Napaka-init guys. Ayan. Ayan, panlaban natin ito guys, no. Hmm. Malaman natin ito guys, oh. Ano? Ah, palaban natin guys. Hmm. Isting mo na guys, huwag yung bino. Soktong. Hmm. Huwag yung kulapo guys. Pero guys, pag uminom kayo nito ha, okay naman. Wala man problema uminom ka ng isting o cobra. Ay importante guys, ah, uh, payo ko lang sa inyo guys, pag uminom kayo ng sting isting o cobra guys, kailangan busog kayo kailangan kain muna bago inom nito mm. kailangan kain muna bago inom nito ito malakas yung energy guys oh so, malak ito po yung maganda pang laban pag lalo na pag mabigat yung trabaho mo ito guys ha ito yung sponsor hmm. Mm. yun na guys mm. sting Ano, may kusog ng guys, na-over yung kedo ha.